Naalala mo yung inipit namin yung hips niya? Tingnan mo, ipitin yan, walang sakit gaan. Pero masakit pero hindi kaya niya tiisin.
Ate, anong, pinag anong pinagkaiba niya?
Lumambot yan siya mo din, oh. Sige, try mo ulit, ipitin yung hips niya. Wala yung sakit na hindi yan katulad kanina. Ngayon, madidetect niya na. Kasi may nakaharang. Wala sakit, no? O, tayo ka na dyan. Ay, hindi, huwag ka na tumayo. Nakaupo ka na.
Ire- irerekta ka na.
Kaya, tuloy. So, eh, syempre, pinapasok ko talaga yung kalaban.
Parang pinapaso. <laughs>
Kunin mo yung tubig mo tayo. Ay, buhok.
Te, pokpok te.
Nagagastos ka ng pamasahe. Awa naman ng Diyos, nagagawa ng paraan.
Tayo, huwag ka muna lalakad.
Pero kung mamagikin yan, ay hindi ko kaya.
Sige, lakad mo siya ng normal na lakad lang, te.
Si Kristo makagawa niya.
Hanggang doon.
Pero kung physical talaga sakit yan, automatically yan, dadaan ka sa one two seven.
Ano nang pinagkaiba niya, te? Ayos na. Ang sakit mo, ate, ay palipad hangin.
Para malaman namin yung ugat kung okay na.
Ngayon, te, nakalas na yon.
Ngayon, pag okay na yon, malalaman namin yung sa kapatid, pwede na namin siya ibalik sa P P, sa therapy.
Hayaan mo na yung nagpalipad hangin sa'yo, te. Yung mga di natin alam, kung naiirita sa'yo pag nakikita ka niya, naiinggit, kung ano-anong sinasabi niya pag nakikita ka niya, hayaan mo na yon.
Kailangan namin yung tulong ng therapy kasi buhol-buhol lahat yun para lang mabuhay.
Tinanggal na ni Papa Jesus yon.
Pero ang therapy niya dapat sa isang linggo, isa hanggang dalawa lang.
Ngayon, te, okay na yung pakiramdam mo. Taga saan po kasi kayo, te? Naic, Cavite.
Pero hindi ka pwede magtatlong beses sa therapy kasi mabubugbog siya.
Sige, ate, salamat po sa inyong pagtitiwala. Ingat po kayo.
Tapos pagkatapos ng therapy, kailangan may nagmamasahe ng masahe yung himas-himas lang.
Bye-bye. Thank you po, Lord.